So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no kung paano ba mag-book sa Joyride ngayong twenty twenty-four gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, bali tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-book sa Joyride ngayong twenty twenty-four. Ayan, una, syempre dapat meron kayong Joyride app. Libre lang naman to i-download sa Play Store. Ayan, kapag ka na-open nyo na yung Joyride app, ito na ngayon yung lalabas. Bali, ito yung pinaka-home ng Joyride app. Ayan, ngayon kapag ka magbubook ka ng rider, i-click mo lang yung Mac Taxi or M C Taxi sa taas. Ayan, pag-click mo ngayon yung M C Taxi sa may bandang taas, ito na ngayon yung lalabas. May makikita ka dyan nakakulay blue. Ayan, nakalagay dyan, pick up. Sa part na yan, dyan mo ngayon ilalagay yung pick up location kung saan ka susunduin ni rider. Ayan. Ngayon, pag-click natin yung pick up, ayan, pag-click mo yung pick up, ito na ngayon yung lalabas. Choose pick up location. Ngayon, may nakalagay dyan, search address. Sa may part ng search address, dyan mo ilalagay ngayon yung address kung saan ka pipick upin ng Joyride rider. For example, ayan, balik example lang yan, no, para meron kayong idea kung paano ba nilalagay yung pick up location. Ayan, balik sa part ng pick up, dyan nyo ilalagay yung address kung saan kayo susunduin ni Joyride rider. After ng pick up, ang next naman is yung drop off. Sa part ng drop off, dyan mo ilalagay yung address kung saan ka i-drop off ng Joyride rider. Ayan. Bali, dyan mo ilalagay yung address kung saan ka pupunta. So, click lang natin yung drop off. Pag kinlik mo yung drop off, ito na ngayon yung lalabas. Choose drop off location. Ayan, may makikita kayong search address. Ayan. So, sa part ng search address, dyan nyo ilalagay ngayon kung saan bang address kayo i-drop off, no? Kung saan ba yung pupuntahan yung lugar. Ayan, for example. Bali, example lang yung drop off address na yan, no? Para magkaroon kayo ng idea kung paano ba nagsisearch ng location. Ayan. Ngayon, kapag ka nalagay nyo na yung pick up, tapos drop off, ayan, pwede nyo na ngayon i-click yung done. Ayan. Ayan, kapag ka lumabas to, no, kiklik nyo lang yung no thanks. Ayan. Tapos makikita nyo na rin sa may bandang baba yung total amount kung magkano ba yung babayaran nyo sa rider. Ayan, nakalagay dyan, fifty-two pesos. Ayan, tapos nakalagay din dyan yung choose payment method na cash. Ibig sabihin, cash yung ibabayad mo doon sa rider. Ayan, pag kinlik nyo yung choose payment method, ayan, Ngayon, pwede ka magbayad through cash, ayan, pwedeng e-cash, ayan, or pwede ka mag-top up mismo sa app ng Joyride para yun yung gamitin mong pambayad. Sa example natin, no, cash yung gagamitin natin. Ngayon sa may part ng notes, no, pwede kayong maglagay ng remarks dyan or instructions sa rider kung meron kayong gustong ilagay na remarks or instructions. Ngayon, kapag ka meron kayong promo code, ayan, pwede nyo ilagay sa part ng promo code para makadiscount kayo doon sa babayaran nyo na amount. Ngayon, kapag ka na-double check mo na yung details, no, okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung confirm booking sa baba. Ngayon, ang Joyride app ay maghahanap ng rider na malapit doon sa pick-up location. Ngayon sa part na to, no, kapag ka may gusto kayong baguhin, ayan, pwede nyo naman i-cancel booking. Pag gusto nyo naman na medyo mapabilis yung paghanap ng Joyride app ng rider, pwede kayo mag-add tip. Ayan. Pero optional lang naman yun. Ayan. Ayan, bali nakahanap na ng rider si Joyride. Ayan. Ngayon, kapag ka meron ng rider, hihintayin nyo na lang yung rider na dumating doon sa pick-up location. So, ayun, kapag ka nakapag-book ka na ng rider sa Joyride, ayan, gamit ang cellphone, hihintayin mo na lang dumating yung rider sa pick-up location or doon sa address mo. At pagka dumating ka na sa destination or doon sa pupuntahan mo, no, pwede mo na ngayon bayaran yung rider ng Joyride. Ayan, so pwede mo na siyang bayaran. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-book ng rider sa Joyride ngayong twenty twenty-four gamit ang cellphone natin. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to at sana suportahan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.